Hello, uh, good morning. So, meron nga nag-P M eh. Ano daw ba yung dam? Yung dam na nagawa na. O, walang ganun. Walang dam na nagawa na. Pero meron yung tie yellow ribbon. The problem is, walang, walang arrival eh. Kaya walang dam na nagawa na. So, still uh, tie a yellow ribbon pa rin. At uh, you're becoming prettier and prettier. Mas maganda na yan kasi naman black eyes. At saka nga pala, yung sa F B account ko, yung tunay kong name, hindi ko yun. Di, yun ay involved dito lang sa Pilipinas. Okay, so, ang galing mo sa iyong talent. Sa, sa iyo ako ron. Pero sana may arrival. And sa